Magandang araw po, mga kalogers. May ibabahagi lang po ako sa inyo. Ito pong aking hawak-hawak ay isang parte sa manok. Ayan po. Siguro naman po alam niyo po kung anong tawag nito sa Tagalog. Hindi ko po kasi alam. Sa amin po sa Pangasinan, batikulin. Ayan po ang tawag sa amin. Kung mapapansin niyo po, napaikutan po siya ng taba. Ayan. Makapal, makapal na taba. Hindi po ba? Nakadikit, dikit na dikit po siya. Ayan o. Dikit na dikit. Kung tawagin siguro sa iba, baka ito yung kolesterol na sinasabi. Hindi po ba? Dahil siguro sa mga pinapakain sa mga manok para mabilis lumaki, ganyan, at para mabenta kaagad. Kaya kung ano yung mga pinapakain nilang mga may halong chemical. Ayan, kaya nagkakaganyan. Hindi naman po ganyan dati ang mga manok. Ano, natatandaan ko nung bata ako, pagka ang tatay ko nagkakatay ng manok, hindi naman po ganito. Ito, malinis talaga, hindi siya nababalutan ng taba. Pero ito, talagang ang kapal ng taba. Di po ba? Pwede itong mangyari sa tao. Totoo yan, pwedeng pwedeng mangyari sa tao kasi halos lahat na ng pagkain ngayon, sa panahon ngayon, eh, may mga chemical na. Lahat may mga chemical na. Kaya siguro nagkakaganito. Kaya sa mga tao, pwede rin pong mangyari ito pag hindi ka mag-iingat sa mga kinakain natin, eh, lalo na sa mga mahihilig sa mamantika, yung mga taba-taba, mga ganyan, mga kolesterol, di po ba? Kung hindi po tayo nag-iingat sa kinakain natin, may posibilidad po na mangyari po itong ganito. Ano po? Baka sa atin naman po, kung sakasakaling mangyari po ito, eh, ang nakakabahala po yung sa puso. Pag ito po ay kumapit sa puso natin, siyempre hirap na tayo huminga. Hindi na normal yung pintig ng ating puso. Kaya karamihan, eh, nagkakaroon ng heart attack. Kaya mga kalogers, advice lang po, kung kaya po nating iwasan yung mga pagkain na nakakasira sa ating kalusugan, eh iwasan na po natin para hindi po tayo magsisi bandang huli. Hindi po ba? Kasi iisa lang po ang buhay natin. Kaya Mahalin po natin ang ating sarili. Lahat po ng kinakain natin ay pipiliin po natin. Ayan po, di po ba nakakatakot? Pag yan ay talagang bumalot po yan sa puso natin o sa ibang internal organ ng katawan natin. Nako, napakahirap. Tsaka hindi po lahat ng tao eh, may pera para pang pa-opera. Eh paano na lang po kung wala tayong pera? Di po ba, di saan po tayo hantong? Kaya advice lang po mga kalugers, ingat-ingat lang po tayo sa ating mga kinakain. Hanggang dito na lang po. Magandang araw po sa inyo lahat. Subscribe na lang po ng aking YouTube channel sa mga hindi pa po nakaka-subscribe.